يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang-una sa lahat ako'y nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, ating aalamin ang ilan sa mga katangian ng paraiso. At alam natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang bawat isa sa atin ay naghahangad na siya ay mapabilang sa mga maninirahan at papasok ng paraiso. Kaya naman sa hadith na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating alamin kung ano nga ba ang katangian o ilan sa mga katangian ng paraiso na kung saan nagiging dahilan upang tayo ay mag, uh, maging masigasig sa paggawa ng kabutihan at paggawa ng pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mula sa hadith ni Abi Hurairah radiyallahu anhu na kanyang sinabi, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, aking inihanda para sa aking mga aliping mabubuti ang isang bagay na kung saan wala pang nakakakita, wala pang matang nakakakita, wala pang tengang nakakarinig, at wala pa itong uh, tao na, na sumagi sa kanyang kaisipan, sumagi sa kanyang puso kung ano ang napapaloob dito, kung ano ang meron sa paraiso. So ano ang meron sa paraiso? Hindi pa ito nakita ng isang mata, hindi pa ito na, narinig ng iyong tenga, at hindi pa ito sumagi sa iyong isipan, hindi pa ito sumagi sa iyong puso kung ano ang napapaloob sa paraiso. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi alam ng isang nilikha kung ano ang naikubli mula sa kanya. Ang naikubli sa kanya mula sa mga kabutihan. Kabutihan na kung saan ito ay magiging kasiyahan sa kanyang mga mata. At ano ito? Ito ay bilang gantimpala sa kanyang mga ginagawa dito sa mundo. So dahil sa iyong ginagawang kabutihan, ginagawang pagsamba, pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, ikinubli para sa iyo kung ano ang iyong magiging gantimpala. Ikinubli para sa iyo kung ano ang iyong matatamasa. Saan? Sa paraiso. So hindi pa ito nakikita, hindi pa naririnig, at hindi pa sumagi sa isipan ng tao kung ano ang meron na naikubli para sa kanya mula sa mga gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala na nag-aabang, na naghihintay sa kanya sa paraiso.
So ang hadith na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay patunay na ang gantimpala ng isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, alipin ng mga mabubuti na sila yung pagkakaloob sa kanila ang paraiso. Hindi pa ito nakita ninuman, hindi pa ito narinig ninuman, at hindi rin ito sumagi sa kanilang isipan at sa kanilang mga puso. So ito yung ano, tinatawag nating sorpresa. Sorpresa na gantimpala sa bawat mga alipin na mga mabubuti ni Allah subhanahu wa ta'ala. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ating iisipin, pag sinabi nating sorpresa, ito ay nakakapanabik. Kaya dapat mo ang sabikan ito dahil ang gantimpala o ang sorpresang ito ay yung magiging gantimpala mo sa paraiso na hindi pa ito nakikita, hindi pa ito narinig at hindi pa sumagi sa isipan o sa puso ng bawat isa sa atin. At sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagbibigay katangian sa paraiso. Ano ang meron sa paraiso? Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, wa fiha ma tashtahil anfus, ma tashtahihil anfus, wa taladhdhul a'yun. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa paraiso nandoon ang hinahangad, ang ninanais ng bawat isa sa atin. Ang gusto mo na makuha, ang gusto mo na makamtan, na mapasa iyo, ay nandoon. So ang iyong mga kagustuhan, ang mga ninanais mo na mapasa iyo, nandoon sa paraiso. Hindi lamang yun, wataladhul a'yun, at yung mga meron sa paraiso, ito yung ano, ito yung nagugustuhan natin. Ito yung mga ano, nagbibigay kasiyahan sa ating mga mata. Ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ano ang meron sa paraiso ay hindi ka magsasawang iyong makita. Hindi ka magsasawang iyong tamasain. At sabi pa dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa antum fiha khalidun. At sa paraiso na ito, kayo ay mananatili. Mananatili, ibig sabihin maninirahan tayo doon ng walang hanggan. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ating iisipin ang mga biyaya, mga gantimpala na ito na tatamasain ng mga taong papasok sa paraiso, hindi sila magsasawa na kanila itong tamasain, hindi sila magsasawa na kanila itong nakikita. Dahil ito ay kasiyahan sa kanilang mga paningin, sa kanilang mga mata. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sikapin natin na tayo ang pabilang doon sa mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga mabubuti, nang sa ganun tayo ay magantimpalaan ng paraiso. Na tayo ay mapabilang doon sa mga papasok sa paraiso at maninirahan dito. At isa din sa mga pag, pagpapaalam sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang meron sa paraiso. Pinaalam niya sa atin mula sa kanyang banal na Quran na kanyang sinabi, وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, at iyong bigyan ng magandang balita. Balitaan mo ng mabuti yung mga taong nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, gumagawa ng kabutihan na mapasa kanila ang mga paraiso, mga hardin sa paraiso na kung saan sa ilalim nito ay dumadaloy ang mga ilog. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung atin lang iisipin, meron tayong hardin na sa mga hardin na ito ay may mga ilog na kung saan dumadaloy, at ang mga ilog na ito ay hindi lamang ilog ng tubig, ilog ng alak, ilog ng, ng uh, gatas, at kung ano pang mga ilog meron sa paraiso na kung saan atin lamang naiisip, atin lamang pinapangarap na magkaroon tayo. Pero kung ating sisikapin na tayo ay mapabilang sa mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na mabubuti na tagasunod at hindi sumasaway, sumusuway sa Kanya, gumagawa ng mga inobliga niya sa atin, at tayo ay nagsisikap pang dagdagan ang ating mga gawaing pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala at alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay maaaring makapasok din sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. At nawa ay hilingin natin o hilingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo mapabilang sa mga taong papasok at maninirahan dito. At nawa ay mapabilang din tayo doon sa mga taong hindi lamang maninirahan, hindi lamang makakapasok ng paraiso, kundi siya ay masilayan. Dahil isa sa mga uh, pinakamainam na gantimpala na maipagkakaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay ating masilayan. Masisilayan natin si Allah subhanahu wa ta'ala na kung atin siyang makikita, atin siyang tititigan, ay hindi tayo magsasawa na siya ay titigan. Na sinabi mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang uh, hadith, Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yatihi. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na kayo ay makikita ninyo, masasaksihan ninyo ang inyong Panginoon katulad na nakikita ninyo ang buwan na yan. Yung buwan ng uh, tinatawag nating Laylatul Al-Badr. Sa Laylatul Badr, makikita natin na napakaliwanag ng buwan. At sabi niya dito, la tudamuna fi ru'yatihi. Hindi kayo magsasawa sa pagtingin sa kanya. So, ito ay isa rin sa ating mga hihilingin na may pagkaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay ating masilayan sa paraiso na hindi tayo magsasawa sa pagtingin sa kanya. At inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral, ang hadith na ito. At hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.